Alright mga kabiyahe, dito ngayon tayo sa Angat, Bulacan ng Petron. So nagpagas ako ng ating Honda Beat. Tingnan natin kung gaano siya katipid. Yan, so kita nyo naman guys, diba? So ayan ang gas ko, no? So and then, papakita ko sa inyo ang aking odometer. Tingnan natin kung hanggang sa maabot niya. Ayan, full tank. So 4,246, no? So punta tayo sa DRT, ikot tayo sa San Miguel, then balik ulit bypass. Tingnan natin kung gaano katipid at kung ilang mababawas sa bar and ilang kilometer. So yun lang. Ingat sa atin lahat mga kabiyahe. Lang ating Honda Beat. So ito ang aking angkas mga kapatid. So ang kanilang gas per liter dito ay umabot ng ito, 61 per liters, no? So may points ako 2.59. So ang gas ko lahat ay 160. Yan. So tara na. Let's go, Beat. Oh, guys, dito tayo ngayon sa DRT. So DRT na tayo. Yung eco na po yan na parang ayan, nag-evening. Hindi po yan nag-evening, ha. Eh, sa cellphone na po eh. Ito na po ang DRT. Yes, DRT. Ayan na po ang cellphone ng DRT. Kahapon, galing ako dito. Walang ganong tao-tao yan. Okay na okay yan. Ngayon, dami ng tao. Kasi walang ulan eh. So, ayan na. This is. Alright, tingnan natin makakada si Honda Beat. Let's go, Beat! Grabe, pakakatawa dito sa DRT guys, no? Grabe, gumapang si Honda Beat dito. Pero yung guitar ko dito, hindi, ano, epic lang ito. Okay lang kasi mahal na naman to. Pero, at least, natakbo niya, di ba? Saka, mamaya kasi tayo guys, mga Ay, ito ko ito. Ito na naman ito. Ah. Malakas din ah. Ito pa ano ah. Ayos din, gusto gusto tong si Honda Beat. Recommended din, malakas. Alright. Malakas siya guys, malakas. Makakaon kaya si Bitoy mamaya dito pagbalik namin. Hanggang Akle lang tayo, guys. Hanggang Akle DRT lang tayo. Tingnan natin kung ano yung performance niya. Kasi sa daan na to guys, bali ng daan ng pagpagpag ng malakas. Saka ng aking Supra dito. Eh syempre, sa dito dapat base na basic lang to. So basic, diba? Ngayon, try natin itong Honda Beat kasi First time ko lang gumamit ng scooter na sa akin ito. Kaya testing natin. Pero so far, hindi naman malakas na pangalan niya. Okay na okay sa akin. So, tingnan natin mamaya. Mamaya pakita ko sa inyo ang upgrade guys. Para bike. Sakto tayo sa pauwi na tayo guys. Ayan, dyan na tayo sa barangay Akle. So mamaya pakita ko sa inyo yung matarik. Ito na guys ang sasabi ko guys. Ay, sabi dito may hawak pa yan ha. Ito rin yung matarik na kalsada. Ahon kaya ang ating Honda Beat? Abangan, tingnan natin kung kakayanin niya. Oh, lakas! Konti lang to guys ha. Sorry, sorry, medyo magalaw yung ating. Lakas na to. Yeah. Pag ano to yun, Honda Beat pala. Diba? Ayos to ah. Ay, kita ito to. Ayos na Honda Beat na to ah. Ayos na ayos ah. Tingnan natin yung patarik na to ah. Matarik yan guys. Mukha lang siyang hindi matarik. Sobrang matarik na to. Ang gawin dyan dapat pagka nagmotor ka ng araw para makabelo ka. Ayan, pakinggan ng mga kanan, diba? Ayan, todo ko na itong hawak kong siliya, diba? Wow! Paano yan, Honda Beat? Go, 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 Honda Beat! Wow, ang lakas! Amazing! Lakas, grabe!